Parang balot.
Oh, sarap. Sarap. <laughs> Ikaw ba yan? 1, 2, 3, 4, 5, anim mo. Anim yung tinibag ni Kuya Alvin D'Boks. Kuya Gus. Dalawa. Maniwala. Kuya Son, ilan yung tinibag mo? Apat, anim, Kuya August. Si Kuya Carl, ilan po tinibag?
Apat lang po, apat.
Apat. Kuya Steve.
Tatlo lang yata
Tatlo. Wait lang ka Tito John, parang di ko mabilang. Anim din.
Pero naka-upload ka na. Ano na lang, thumbnails.
Hindi pa, Kuya Jun. Bali mag-render na ako, Kuya Jun, pag natapos na.
Gusto kasi ni Tita Evangeline na sama-sama tayong mag-dinner bago ka maka-uwi. Eh, kakatapos lang namin dito sa mission, kaya napatawag kami kahit mag-grab ka na lang papunta dun sa location kung saan kami pupunta.
Malapit na po ang ating Kuya Jason at hindi tayo makapagsimula hanggat wala po siya. Konting kembot na lang.
Yan ang big brain.
Ito na. Ayun.
Palakpakan naman!
Happy, happy birthday!
Happy birthday! Hindi sila makakain ng wala ka eh.
Hi, Jason. Have a
Kamusta travel?
Mamimiss ka namin, Kuya Son. Mamimiss ka namin. Ay, grabe naman ni Kuya Carlo.
Papakainin ka namin ng utak. Isa ito sa trademark na pagkain sa Cebu. Ang tawag dito ay buslo. Oh, buslo. Buslo buwa.
Tuslob. Tuslob buwan, di ba? Tuslob. Tuslob.
Tuslob. Tuslob. Tuslob.
Tuslob. Tutusok, di ba?
Malalaman natin kung makakailang kanin si Kuya Gus. Sabi niya, hindi niya na daw kaya eh. Uy! Eh. Eh. Paano?
Nagala niya. So, fight, fight, fight na.
Aba, ready na kagad?
Ano na?
Parang di pa nakalak.
Oh, baka sumabog yan ha. Wala pa yan, hintayin nyo yung ano. Baka sumabog. Yung mukha ni Kuya Steve nasa harap.
Aray!
Nasa harap.
What?
Paano, paano?
Sabay, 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 sabay. Nakakaya. Paano, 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 paano? Ikaw naman. Ay! Sumobra pa yata. <laughs> Naiya ka pa rin ha?
Paano si Tito Jun magganon?
Lang.
Paano ka mabigla?
Ay! Normal, normal.
<laughs> Ah, si Kuya Steve.
Ay.
Paano ka mabigla, Kuya Steve? Ay. <laughs> Si Kuya August, paano mabibigla si Kuya August?
Hindi ako nadadali. Ako
Hindi, paano ka mabigla?
Oh.
Oh. <laughs> Oh. Lumaki pa yung mata eh. Ay! Oh, Tito Jun! Ano ba? Ayun, nabigla talaga. Na ano? Hindi nakuha na. Kuya Son, paano ka mabigla? Hindi, hawak mo yung ano. Ah, si Kuya Carl, paano mabigla si Kuya Carl? <laughs>
Pray na. Let's pray.
Ah, sige.
Let's pray. Lord, thank you so much for this day, Lord. Naging successful po yung aming po foundation for today. Salamat. Marami po mga bata po na napasaya. And thank you for the privilege, Lord, na maging instrument niyo po kami para po mangyari po ito. And thank you, Lord, also for this food na aming po pagsasaluhan. Ay pong basbas ng Panginoon at magsilbing lakas po namin for the rest of this day. Also, Lord, praying for our loved ones na sana po nakakain na rin po sila this time. Thank you so much, Lord. This is our prayer in Jesus' name. Amen. Starter. Ito na starter.
Paano po yung magulat? <laughs> Pambira. <laughs> Okay, oil.
Put the oil.
Oil. Ano pala to? Cooking ano pala to? Oo. Cooking lesson pala to.
Generous amount.
Generous amount.
You can bubble.
Mainit pa.
If it's hot already, you put the spices.
Oh?
Hindi pa mainit. Hindi pa.
Mahina yung apoy mo.
Ano yun?
Yes.
Ah, yan na yun. Yun lang pala yun?
Yes. You add the pig brain.
Yun na pala yung...
Not all, just half of it. You add the toyo.
O, add toyo.
Oh, Kuya Steve.
Yeah, it's starting to bubble.
Brown brown na.
Brown na daw. Brown na, Kuya Steve.
Latin na natin dito.
Oh, namaitim na.
Hindi kailangan.
Lahat na, lahat mo na.
Just half.
Konti lang yan. Half lang ba?
Half lang.
Bakit?
Para ano, mababubbles talaga siya.
Oo.
Marami magiging sabaw na yan. Okay. Yan, bubbles na yan. Timplahan mo na. May ano, chili powder, saka
Buo yung amin.
Durugin mo.
okay lang yan.
Ah, okay lang daw, okay lang.
Lagyan na ng konting toyo.
Ang dami. Tapos gagano na, sisimula na siya.
Ah, ganun pala yun.
Tuslob.
Into the bubbles.
So, lagyan natin ng
Hinaan mo yung apoy.
Ah, kaya pala buwa, bula.
Yes po.
Sa atin bula, di ba? Sa kanila buwa.
Ito, pahinga.
yan, mahina na siya. Oh, let's go. Tara, tara.
Mm. Yun na pala yun?
Tapos, idip ganito. Right?
Yes. Yung part na gagagatin mo. Yung part.
Okay.
Ay!
Sige nga, tignan natin gaano kasarap.
Tana ka, TechRam. Mga tana po.
Mm.
Pig brain.
Anong lasa?
My pig brain.
Ang hirap talukin ng malaki.
Sige kuya. Sa akin na.
Di ma, ano to yung ano.
Mm. Oo, ako na. Thank you. Mm.
Di ba may mainit na dyan?
Dalaan mo na, baka.
Ah, yung buwa lang.
Ano?
Yung buwa lang, yung bula lang.
300 na akong giingon.
Ah, yung bula lang.
Kain ka, kuya.
You add again.
Hmm. Okay.
Okay. So, bula lang pala talaga.
Oh, kaya pala buwa.
Mga 11 ba ito? Ang ilahang room, kung dili na available.
Nandito na.
Sige, di ba sabi ko busog ako?
Abel yan.
Tama sa suot.
Si Ben, oh. Nasaan yung... Yun ba yun? Ayun. <clears throat> Kuya Tib. Oh. Kuya Tib, ay try mo yung ano. Ayun. Kain po. Mm-hmm. Kain po.
Ako naman siya gatigato ako.
Mm.
May spices pa.
Mm.
Okay, welcome man kuya.
Utak to, utak. Utak.
Welcome, welcome
Utak ka, techram.
Welcome man.
Sarap ng utak. Sarap.
Ingon ka dito 5 minutes. Ako lang ako natawagan ng kudaan.
Si Kuya August, sabi po niya hindi siya kakain. Tignan niyo. Sabi mo hindi ka kakain, ha?
Charot lang yun.
Nagchacharot ka lang pala. Ako nga din eh.
Cook again.
Ay, Tito John. Baka masobrahan ka.
Sa rain?
Oo. Ang sa akin, ito lang naman sa akin. Ito lang po request ko.
Nga yun eh, buwa.
Ayan.
Parang sisig.
Parang po.
Ano, usap ka ba?
Lahat po pala nakaupo. Kaya lang nakatayo. Oh? Oh? Pa. Tawanan sila o pansin yung sarili nila. Nagmamadali. Nagmamadali po sila kumain.
Para kasi pag nagluluto, sanay na nakatayo.
Si kuya kayo kukuha ng mga ano.
Ang liliit naman kasi ng puso nila.
Ah, nagustuhan.
Hindi ko na namalayan, pang ilan ko na ba?
Di ba?
Pangalawat kalahati.
Pa-try nga niyan, Kuya Steve.
Ah, kunin niyo to.
Hindi alam. Thank you.
Ah, bok.
May natalo niyo na to.
Nadali na namin.
Paano, paano? Bakit?
Biglang gumulan. Ay!
Ayoko ng bakla ha.
Ano po, Kuya Carl?
Ayoko ng bakla.
Lumalalim yung boses mo.
Gusto ko ako lang.
Si Kuya Gus, oh. Hindi niya mapigil yung sarili niya. Sabi niya kanina, hindi, busog na ako.
Ayoko.
Ayoko na, pero sunod-sunod yung kuha niya. No?
Ayoko na, ayoko pagkain.
<laughs>
Kaya ako na pagkain. Hindi ako magkakanin, sabi.
Pampagana lang siya kung tutuusin. So, wala, hindi ko po ma-explain yung ano eh, yung lasa eh.
Lasa niya.
Is unique.
Parang pampagana siya.
Pampagana daw, sabi ni Kuya Steve. Hindi, sige na. Yun na.
Sige na.
May sabuan pa to.
Uy, ayo. Mainit.
Okay na ako, pwede na yun. Para na akong nahilo eh.
Yan.
Kay Kuya Steve, pampagana daw. Sa'yo.
Gagawa akong kutsara. Alam, inaalam ko pa yan.
Ay, na alam mo, wait, babalikan kita. Kay Kuya Carl,
Pampagana din.
pampagana. Si Kuya,
Appetizing.
Sarap. Parang ano?
Paano mo siya ma-describe?
Ang na kasi nilagay niya, nung una masarap eh.
<laughs> Para wala nang
Parang na siyang lasang ano, chili oil.
Pero nung una, sabi mo, nasarapan ka, ano?
Hindi, allergy yata siya sa anghang.
Iba yung umami yung ano niya eh.
Ha?
Hindi naman siya maanghang. Ang tagal-tagal namin naghintay sa'yo, tapos ano?
KaTechRam, sabi ni Kuya August, talaga, narinig nyo kanina, ayaw niya. Ay, hindi ho siya kakain. Ayaw niya magpa-order. Pero ebidensya po. Minsan. Kuya August, ikaw, paano mo ma-describe?
Oh, Tay, tanawang ka, tingnan mo yung kalat ni Tay.
Kaya nga, kita naman sa camera eh. Oh. <laughs> Nano? <laughs> Kuya Gus, paano mo ma-describe?
Ayoko na.
Pero gusto pa.
Ayoko na talaga.
Ikaw, Kuya Ben, paano mo...
Tay, no?
Ay, tinumba.
Meron pa, meron pa.
Ah, kasi gusto mo yung maanghang, di ba?
Ba't siya ganun? Hindi, tsaka masarap siya.
Ah.
Parang di nabubusog, Bok, no?
Oo.
Oo.
Oh,
Masarap siya, Tay.
para tumaba ka.
Ma-realize mo lang, ang dami na pala ng uputo na kinain mo.
Kuya Steve, sa'yo na to.
Ay, ayaw ko na talaga, Tito Jun. Hindi, ayaw ko na talaga. Hindi, ayaw ko na talaga. Ayaw ko na, ayaw ko na, ayaw ko na. Maano ako? Thank you, thank you. Ito na lang po sa akin. Ay, Tito Jun, wala ka pa nito. Oh.
Pampabata.
Kain po ulit. Ay, hindi kayo na ganyan kumain ha.
Kain po, kaTechRam. 1, 2, 3, go! Kain po, kaTechRam.
Mm.
Yan. Medyo malalasahan na yan yan.
Mas masarap siya pagka marami.
Yung laman, oo.
Takimin mo yung mga ano, Kuya Ben.
Lapit, lapit, Kuya Ben.
Medyo mainit ay.
Humihigop, humihigop.
Mm.
Parang balot.
Mm. Oh, sarap. Mm, sarap. Kuya Ben. Ikaw ba yan? Sarap. Natulog.
Wala po akong kasalanan doon. Hindi po nakakahawa yung sakit ko.
Ate Che, sorry. Ate Che, sorry.
Saan pang patawa lang yun ano?
Ate Che, sorry talaga kung uuwi yung asawa mong bumaligtad na.
Una ako pa. Pabulan lang ako.
1, 2. 1, 2, 3, 4, 5, 6 mo. Anim yung tinibag ni Kuya Alvin D'Boks. Kuya Gos. Dalawa. Maniwala. Kuya Son, ilan yung tinibag mo? Apat, anim, Kuya August. Si Kuya Carl, ilan po tinibag?
Apat lang po, apat.
Apat.
Apat kalahati.
Kuya Steve.
Tatlo lang yata yung nabuksan.
Tatlo. Wait lang ka Tito John, parang di ko mabilang. Anim din. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim. Ako ano lang, kalahati lang po. Halos isa. Yung sinubo po ni Kuya Steve, ni Tito Jun. Yan po ay utak ng baboy. Teka lang. Sir. <laughs>